Dahil nakadirekta na, ganito yung paggamit para iwas sunog. So kailangan bantayan siya para maiwasan yung mapabayaan. Kasi pag natuyuan kasi to, magbabaga yung heating element. So pag napabayaan, pwedeng masunog. Masunog to o pagsimulan ng sunog ng bahay. So kailangan bantayan. Okay. So ganito yung paggamit. Ayan, so naka-off siya. Direkta nang nailaw kasi nakadirekta na to. Ayan. So bantayan natin. Ayan, so kumukulo na. Hindi nag-automatic. Ayan. So pag kumulo na, hugutin na natin. So ganun ang paggamit. Kailangan bantayan. Okay. So ganito kung paano mag-direct. So ito na yung tanong mo, Roberto Quijano Junior Ayan. So kung pareho tayo ng electric kettle, so gayahin mo na lang tong gagawin ko. Okay. Bali ang electric kettle na to, sira na yung thermostat niya. Ayan, so hindi ko na binilihan ng electric kettle, ano, ng thermostat kasi mahal. Halos uh, malapit na dun sa presyo ng bago. Ayan, ito yung thermostat niya. Tsaka sira na rin yung isang contact para sa line ng line one, line two ng kuryente. Kaya hindi ko na siya binilihan. So para magamit ko pa, dinirekta ko na lang. Bale yung uh, yung line two, nilipat ko dito sa gitna. Ito yung grounding. Yan. So ganito kung paano idirekta. So ayusin ko lang tong camera. Yan. So buksan natin. So, tabi ko muna to. Ako basa. Ayan. So buksan natin.
So kailangan, Roberto Quijano, paalala ko lang, baka makalimutan mo, pag gagamitin mo, babantayan kasi delikado. Delikado pag napabayaan. Ayaw ah. So tanggalin tong screw na dalawa. Ayan, so dito muna to. Ayan. Tapos may dalawa pa yan dito na screw. Ayan, so tanggalin din to. Ayan. Tapos iangat to, pag ganyan siya. Ayan. Tapos tapos gaganyan siya. Hahawiin. Ayan. Ayan, so tanggal na. Bali ang pag-jumper, kailangan natin tanggalin tong tatlo na screw. Bali na jumper ko na to ha. Pakita ko lang yung ginawa ko. Ay nako. Tigas ah. Yan.
Ayan. Ayan, so natanggal na. Ito yung heating element. Ayan, so nagbabaga to pag napabayaan. Pag napabayaan nakasaksak. Then ito, tanggalin natin. So ayan siya. Ito yung thermostat niya. Ayan. So itong dalawa na to, dito yan. Dito yan napasok. So para ma-direct natin, bubuksan natin. So tanggalin natin itong screw na maliit. Yan. Bali nakadirekta na to ah. So pakita ko lang sa inyo yung ginawa ko. Ayan. Ayan siya mga lods. Ayan. Bali ito, dapat sana dito eh. Ito yung nawala, yung nasunog. Ayan, so ginamit ko to. Ayan. Bali yung, saan na ba yun? Ito yung line one. Line one saka line two. So lalagyan mo lang siya ng wire para madirekta na siya. So ganito yan eh. Line one, line two. So pag i-direkta mo yan, lagyan mo lang ng wire. Ayan. Nilagyan ko ng wire, connected dito. Line one. Tapos ito rin, may wire. So kita nyo ba yan? Nilagyan ko ng wire, connected dito. Ayan. Ito yung switch niya.
Ayan o. Lumalagitik yan pagka nag-automatic na siya. Kaso sira na to. Sira na yung thermostat niya. So, ganun lang kasimple. Roberto Quijano. Lagyan mo lang ng wire to. Papunta dun sa uh, line one. Itong contact niya. Tapos yung kabila, ayan, wire din. Ayan, so binuhol ko lang siya. Ayan. Ayan, nakabuhol lang yan. Para magamit pa yung electric kettle mo. Okay. So, hindi ko na binila ng thermostat to kasi mahal. Malapit na sa presyo ng bago. So, ibalik na natin. Balik ko pa to. May mga nalaglag dito. Saan ba yan? Ayan. So, ganun lang kadali. Tapos, ibalik ko to. Ayan. So, pag direkta na, kahit hindi na i-switch, gagana na agad. So, wala nang silbi tong switch na to. Basta bantayan lang pag ginagamit para iwas sunog. Okay. So, ibalik na natin. Kita nyo ba mga lods? Ayan, so ibalik ko muna.
Yan. Tapos, yan. Tatapat lang to. Itong contact niya dito sa butas. So, sana, sana kita nyo mga lods. Yan. Tapos, ibalik natin yung screw niya. Yan. So, nabalik na. Ito naman. Bali, itong L E D niya ay bulb. Dito yan. Pasok sa butas. Yan. Para mag-lock siya. Ayan. Ayan. Tapos balik na natin yung screw. Walang magnet.
Ayan. Tapos, ito naman. Ayan. So, ganun lang kadali. So, testing natin. So, lagyan ko lang ng tubig. Ayan, so kaunti lang nilagay ko. Kasi, para mabilis kumulo. Kailangan ko ng kalso kasi nagluloko na yung naglulos na yung contact sa may gitna. So, ayan. Saksak ko na. Ayan. Ayan, so gumagana na yan. So, antayin natin. Antayin natin kumulo. Ayan, so kailangan babantayan pag gagamitin para sigurado. Marami yata yung tubig ah. Ayan mga lods, malapit na yan. Umiingay na siya eh. Ayan, malapit na.
Mabilis lang kumulo. Ayan. Kumulo na. Ayan, so hindi yan mag-automatic. Ayan, so kailangan pag kumulo na, saka natin hugutin. Ayan. Okay. So ganun lang, Roberto Quijano. So sundan mo lang yung ginawa ko kanina. Okay. So, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood.
Yeah.